Tubid, ayun. Ayan.
Yun. Ah. Grabing laki mga kaibigan.
Yun, isang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ay welcome to my YouTube channel. Uh, kumusta kayong lahat din mga kaibigan? Ay sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayong umaga mga kaibigan ay nandito tayo sa laot. Yan, grabing init pero makulimlim mga kaibigan. Yan. So siyempre mga kaibigan ay walang sawa akong nagpasalamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. Sa lahat ng mga O F W, in sa lahat ng mga silent viewers. Ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan sa walang sawang suporta sa amin. At ngayon mga kaibigan, solo fishing tayo. May dalawang pamain na tayo mga kaibigan, nakabira-bira tayo kanina. Ang huli natin ay dalawang kalapato lang. So susubukan natin sa isubid mga kaibigan, sa puntahan natin yung pinakamagandang spot natin na ating pagsusubiran. So dahil dalawa lang, dapat sigurado ang ating spot na ating pupuntahan natin ay pinakadabis na spot, na, pinakadabis na spot namin ni Master mga kaibigan. So yung kawil natin mga kaibigan ito, yan ay medyo ito ay matagal-tagal na kaya yun kinalawang. Yan. Tatlo mga kaibigan ay number fourteen ito. Sa itong sa may ilong ay isunahan ay number fifteen. Itong dalawa sa huli ay number fourteen mga kaibigan. Ayan, ganito lang paggawa na, ng subid. Ayan. Ayan. Tapos ang stainless mga kaibigan ay number six. Ayan. Single lang mga kaibigan, number six. Tapos swivel. Ayan. Tapos ang nylon mga kaibigan ay number zero ninety ito. Ayan, zero ninety. Sa puti, ang kulay nito zero ninety. Yung kulambot. Ayan. So yun ay abangan mga kaibigan, update ko mga kaibigan. Mag-start tayo ng area. Dalawang pamain, sana hindi tayo sa sablay. Sa dalawang pamain. Yan, malaki to.
Likot na kamera dito. So, whew. Ang init sa kamay mga kaibigan. Uh, uh, uh. Ang laki mga kaibigan. Hmm. Gansuhin natin. Ganso.
Tansuhin natin. Ah! Mamsa mga kaibigan. Kaya pala ang grabing lakas. Uh. Uh. Grabe, paso yung kamay ko mga kaibigan. Sa lakas niya. Ah. Ay. Uh. Huwag kang lumihok-lihok. Aba, hangad yung kawil mga kaibigan. Hangad. Ag, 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 ag. Ah. one zero mga kaibigan. Unang sampa natin. Ayan, napakalaki. Mamsla. Uh. Ah. Ah.
Yun mga kaibigan, ang last. Uh. Kinain mga kaibigan. Yun. Sayang mga kaibigan, hindi tinamaan. Oy. Wala na tayong pamain. May dalawang tribali tayo mga kaibigan. Area natin yung pataw. Yun, i-area natin yung tribali mga kaibigan. May dalawang pataw tayo. Ano po yun natin.
Ah. Three balik, three balik. Ah.
Ito yung pataw natin mga kaibigan. Malay mo makachamba. So yun. Chamba lang mga kaibigan, makachamba lang tayo. Hmm. Tapos yung isa, ariyan din natin. Yun, yung isa. Ito naman yung kawil sa isa. Bye bye. Malay mo kainin. Walang imposible. Pag makita to ng tangigi or mamsa, walang imposible. Huwag kang dumagan pag ikay kainin. Tanggal pala yung lock. Lock natin mga kaibigan, i-lock. Wala na tayong pamain. Yun, huli din mga kaibigan sa bira-bira. Habang nag-aantay tayo kainin yung pataw natin. Oh, kinain mga kaibigan, malaki sa bira-bira. Yun. Yaw. Hmm. Kinain. Malaki mga kaibigan, sana hindi maputol. Sana hindi makaputol. Ulan pa mga kaibigan, ulan. Kinain sana yung pataw kanina kasi parang tumiklom kanina. Pataw natin. Parang bitawan din agad. O baka pamain na ng tiklom. Anong isda kaya ito mga kaibigan? Ang, ang laki. Ah, baka lapo ba ito mga kaibigan?
Eh. Grabe, ang lakas mga kaibigan. Gansuhin natin. Kung matigas ang ulo niya. Ah. Grabing laki mga kaibigan. Ano? <laughs> Laki. Huli na sa bira-bira mga kaibigan. Ayan. Wow, yung kawil mga kaibigan. Ayun. Ah, safety na, ang laki. Woo! <laughs> Siguro mga tatlong kilo to mga kaibigan yan. Ang laki, bigat. Tulingan. Eh. Well mga kaibigan, pabalik na tayo mga kaibigan. Ay, wala na tayong pamain. Uwi tayo umaga. Ay. Malapit na tayo sa isla mga kaibigan. Yun, malapit na mga kaibigan.
Yun, dito na tayo mga kaibigan. Kadaong lang. Yun, update ko kayo mga kaibigan pag nandun na tayo sa bahay. Ayan, dalhin natin yung isa sa bahay. Yun, dito na tayo sa bahay mga kaibigan. Ito, patimbang na natin. Yan, yung tulingan na may ulam. Yan. Ha? Hindi mo sumupat ba yung rason? Nukuan, paksiwon. Timbang na natin. Yun. Asan? Ito, mabaw? Ah, ito ra. Ayan. Uy, two kilos na yun nun.
Pila? Cinco media.
Cinco media. Ayan.
Baka ba?
Lampas gaya na. Lampas.
Lampas gamay.
Hmm.
Cinco media.
five point five mga kaibigan.